Ngayong araw, January 4, ay pinagdiwang ni Liza Soberano ang kanyang 26th birthday. Pumukaw sa atensyon ng lahat ang naging madamdaming pagbati ni Enrique Gil kay Liza Soberano. Ginulat ng aktor na si Enrique ang kanyang mga tagahanga nang mag-post ito ng mensahe para sa kaarawan ng aktres. Sa kabila ito ng matagal niyang pananahimik sa social media matapos lumabas ang balitang matagal na pala silang hiwalay ni Liza. Sa kanyang Instagram story ay nagpost ito ng throwback photo nila ni Liza Soberano kasama ang birthday greeting nito para sa aktres. Ayon pa kay Enrique Gil, palagi lang itong nasa likod ni Liza kahit anong mangyari. "Happy birthday, our dear Hopi. I'll always have your back no matter what. Wish I was there to celebrate your special day." Napansin ng mga netizens na tila hindi na sweet, wala nang "I love you," hindi tulad ng dati at mukhang friendly greeting lang ang ginawa ni Enrique. At kapansin-pansin rin ang short reply ni Liza sa ginawang pagbati ng aktor. Nirepost ni Liza ang birthday greeting ni Enrique kasama ang caption na "Thank you, forever grateful for you." Ayon pa sa mga netizens, mukhang totoo ang balitang tuluyan na ngang naghiwalay ang dalawa. Matatandaang kasunod ng naging breakup announcement ng KathNiel ay naglabas naman ng article ang pep.ph kung saan inihayag nitong sa isang unreleased interview ni Liza Soberano ay inamin nitong October 2022 pa sila naghiwalay ni Enrique Gil. Bukod nga kay Enrique Gil ay binati rin si Liza ng kapatid ng aktor na si Andy na naging malapit rin na kaibigan ng aktres. Sa kanyang social media ay nagpost si Liza ng edgy concept photos para sa kanyang ika-26 na kaarawan, kasama ang pasasalamat sa lahat na bumati sa kanyang espesyal na araw.